Naghahanap ako ng biscuit ni Ama na pwede kong ibigay sa kanya kapag may tupak. <laughs> Yes! Tinutupak kasi si Ama minsan. Ngayon, napapadalas na. Ewan ko ba? Kasi ayaw niya minsang bumangon, lalo na kapag maaga. So kapag pinakitaan ko siya ng pingkan, biscuit, na mangungutngot niya or candy, chocolate, ayan. Mabilis siyang tumatayo. Pag talagang ayaw talaga at may inabot ng tupak, naku po. Kahit na anong ipakita ko, chocolate, candy, or something na yung gustong gusto niya, ayaw niya talaga. May sometimes ganun si Ama. Oh, nakakita ko ng napakalaking teddy bear. Oh my gosh. Sobrang laki. Kasi taas ko na yata ito eh. Tingnan ninyo. Oh, grabe oh. 'Di ba? Wah, sobrang laki. Wah. Ang sarap ng upo niya oh. <laughs> Natingnan ako nung lalaki. Sabihin, ah, parang luka yata itong babaeng to. Ano yung salita tapos ganito. Kuha-kuha ng ano oh. <laughs> Nakatingin sa akin yung lalaki. Tinitingnan niya ako. So, ayan oh, napakalaki niya. Oh, grabe ano.